Ang pamumuhay ng husto at wasto ay susi sa maayos at matagumpay na buhay. Ito din ay mahalaga sa ilang kadahilanan. Una, ang mga araw na lumipas na ay hindi na natin maibabalik. Gaano man ang ating pagsisisi o panghihinayang sa mga panahong dumaan, sadyang tapos na ang mga bagay na tapos na. Pangalawa, ang mga bagay na dinaranas natin sa kasalukuyan at daranasin pa natin sa hinaharap ay kadalasang resulta ng mga bagay na nagawa natin sa nakaraan. Sa trabaho, halimbawa, ang magandang track record at mabangong referral ay bunga ng mga nakaraang pagsisikap. Ito ay maaaring maging susi sa mga magagandang opportunities. Pangatlo, madalas ay nare-realize lang natin ang kahalagahan ng mga bagay na lumipas kapag ka dinaranas na natin ang resulta ng mga ito. Kung naging maayos ang pamumuhay mo, makikita mo mga resulta, at kung hindi naman naging maayos, makikita mo mga consequences nito. Sabi nga, laging nasa huli ang pagsisisi. Alam nating lahat na hindi automatic ang pagpupunyagi. Effort kung effort, sabi nga ng iba. Mas madali ang magpaliban, magpahinga, magpakatamad kaysa magpursige o magsikap. May paalala ang Bible tungkol dito. Ang sabi ng Bible, kaunting tulog, kaunting pahinga, at ang paminsan-minsang paghalukipkip ng mga kamay at hindi ninyo namamalayan, darating ang kahirapan na para kayong ninakawan ng tulisan. Paano nga ba tayo magkakaroon ng pagsusumikap? Ilang bagay ang mahalaga. Kailangan nating maging mabuting katiwala ng trabaho na binigay ng Diyos. Ang pagtrato sa trabaho bilang biyaya ay nagbibigay sa atin ng motibasyon na gawin ito ng mabuti at maayos. Ang trabaho din ay susi para sa mas marami pang biyaya. Dahil dito natutugunan ang ating mga pangangailangan. Minsan may mga araw talaga na para tayong mantikang <laughs> nagsesebo at napakahirap kumilos. Yun bang may Monday sickness? Yun bang kapag ka-Lunes, hirap pumasok dahil nasanay sa dalawang araw na pahinga. May mga taong kapag nakakakita ng mga bills o bayarin, kahit Lunes pa yan at bumabagyo, aba, biglang sumisipag. <laughs> From time to time, dapat din kasi nating makita na ang trabaho ay katugunan para sa mga pangangailangan. Importante din na itanim sa isip na habang ikaw ay nagtatrabaho, ikaw ay bumubuo din ng ilalaman sa iyong resume. Pwede itong maging dahilan ng promotion o kung lilipat ka ng trabaho, pwede itong maging paraan sa mas mabuting posisyon. Siyempre, higit sa lahat, ang trabaho ay paraan din para parangalan ng Diyos na sa atin ay lumikha. Sinabi din sa Bible na sa anumang ginagawa natin, gawin natin ito para sa karangalan ng Diyos. Totoo naman na minsan maraming pwedeng ireklamo sa trabaho. Maraming mahigpit na supervisor, masungit na boss, mahirap makisama, mababa ang sahod at kung ano-ano pa. Pero nang inaplayan mo yan, alam mong kailangan mo yan.
Pinagkaloob sa iyo yan dahil hiniling mo yan. Kaya habang nandiyan ka, gumawa ka ng mabuting tatak. Hindi lamang ito magdudulot ng productivity. Ito ay magpaparangal pa sa ating Diyos. Kaya, asa ka pa.